Matinding debosyon ang dala ng mga deboto sa kanilang pagsama sa prosesyon ng Poong Jesus Nazareno. Kabilang sa kanila, pami-pamilya na matagal nang namamanata sa poon. Live mula sa Quirino Grandstand, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Hindi alintana ng mga deboto yung mahabang oras ng pagpila para sa pagpupugay sa Poong Nazareno. Dito po yan sa Quirino Grandstand. Iba-iba man yung mga lugar na pinanggalingan, iba-iba yung kanilang mga panalangin, pero iisa ang kanilang debosyon.
Mula sa Makati City ang mag-asawang Lucas at Luisa na halos apat na dekada ng deboto ng Poong Nazareno. Alas kwatro ng hapon pa sila nakapila para sa pagpupugay sa Quirino Grandstand. Hating gabi na nasa dulo pa sila ng pila sa South Road. Konting sakripisyo lang daw ito para sa kanilang pamamanata.
Habang nabubuhay ako, dagdagan niya buhay ko. Yun na lang ang panalangin ko. Saka sa mga apo ko. Lalo-lalo na sa asawa ko.
Doble ang pagdiriwang, kasabay kasi ng pista ng Poong Nazareno, ang ikalimamput walong kaarawan ngayong araw ni Aling Luisa.
Nagpapasalamat kami kasi binigyan pa kami ng mahabang buhay, mga anak ko, mga apo ko rin.
Dahil sa siksikan at mahabang pila, hindi maiiwasan ng mga debotong nahihilo na mabilis ang narerespondihan ng medical teams, gaya ni Sonia na siyam na oras nang nasa pila. Sa labing walong taon niyang pagiging deboto, mas lumalim daw ang kanyang pananampalataya matapos siyang madiagnose ng thyroid cancer Mayo noong nakaraang taon.
Papasalamat, nadugtungan yung buhay ko ulit. Kaya gusto kong bumalik ulit doon.
Ang ibang deboto kanya-kanyang latag na mahigaan at may nagtayo pa ng mga tent, gaya ng pamilya ni Aling Lilia na galing Las Piñas. Kasama niya ang apat na anak at mga apo. Bahagi na raw ito ng pagpapasa sa susunod na henerasyon ng debosyon sa Poong Nazareno.
Sa kaligtasan po ng mga anak ko, pati apo ko. Pati mga manugang ko na po. Mahalaga po sa akin yan. Katulad ko pong solo parents lang, kailangan po may gabay sila.
Bumiyahe naman galing Dasmariñas, Cavite ang senior citizen na si Mang Armando at kanyang mga kaanak. Espesyal daw ang araw na ito dahil ipinagdiriwang din niya ang kanyang kaarawan.
Susubukin ko kung kaya ko pang magsumali sa lubid. Dahil sixty-four na ako eh. Medyo kalakasan ko pa, sir. Medyo ka, sumas, sumasabay ako. Buang angkang ko na mga kapatid ko, apo ko, pamangkin. Bigyan pa, bigyan pa na ng lakas habang nabubuhay pa sila.
Samantala, Susan, pagkasimula ng traslasyon kanina ay humana yung mga pulis sa barikada malapit sa simula ng pagpupugay. Hindi na muna pinayagan na makausad yung mga grupo ng mga deboto kanina at nung umusad naman yung andas mula dito sa Quirino Grandstand ay binuksan na rin yung barikada. Naging abala naman ang mga tauhan ng M M D A at Department of Public Services ng Manila City Hall sa paglilinis ng mga nagkalat na basura. Agad nilang isinakay ang mga ito sa truck na nakasunod doon sa mga street sweeper. Sa first aid station naman ng M M D A, ginamot ngayong umaga ang ilang deboto na nasugatan matapos subukang sumampa sa andas ng Poong Nazareno. Yan muna ilitas mula rito sa Quirino Grandstand. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pinapayagan ngayong araw na makasakay sa L R T one at L R T two ang mga nakayapak na mga deboto ng Poong Jesus Nazareno na lalahok sa prusisyon. Base yan sa magkahiwalay na anunsyo ng Light Rail Manila Corporation at Light Rail Transit Authority. Ayon sa L R M C, L R M C, regular ang operasyon ngayon ng L R T one na nagsimula na kaninang alas kwatro y medya ng umaga. Paalala naman ng L R T A, pinatutupad pa rin sa L R T two ang no inspection, no entry policy. Grupo-grupo rin ng mga deboto ang maagang naglakad mula sa iba't ibang lugar para sumama sa prusisyon ng Poong Jesus Nazareno. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Kasalukuyang isinasagawa ang misa dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno na makikita ninyo sa ating likuran. At uh, marami na rin yung deboto na dito na naghihintay sa pagdating ng uh, andas, which is matagal pa naman bago makarating dito. Pero yung iba dito na pinili na mag, uh, mag-station at maghintay. At nananatili rin ang uh, police visibility, pati ang uh, naka-standby na mga medics at mga bumbero para sa anumang mga contingencies. At sa ating pag-iikot dito sa mga mga medical stations ay uh, uh, sa kabutihang palad ay wala naman masyadong mga incidents or mga reports. Meron lang ilang mga pumupunta para magpa-check ng kanilang mga uh, blood pressure. Uh, other than that, wala naman mga injuries so far. Lalo most of the, the uh, mga deboto ay nasa may Quirino Grandstand pa. Ngayon, pakinggan natin yung uh, uh, pahayag ng ilan sa mga ating mga deboto na nakapanayam.
Iisa ang layunin nila Carl Malio mula Casimiro, Las Piñas, katulad ng pagkakaisa ng kanilang suot. Yan ang makamartsa patungong Quirino Grandstand para sa traslasyon. Bahagi kasi ito ng panata niya taon-taon.
Para sa mga anak ko rin, tapos sa pamilya ko, para mawala yung mga nararamdaman nila.
Mula naman sa eighth Avenue sa Caloocan, sina Luis de los Santos at ang mga nananampalataya mula San Roque Cathedral. Puyat daw silang lahat pero kakaibang lakas daw ang nararamdaman nila habang binabagtas sa MacArthur Bridge.
Epidemya, sir. Huwag sanang ano man yung mga epidemya natin na kumakalat.
Nagmistula na rin nagpiknik sa bangketa sina Annalisa Zapata habang hinihintay ang mga kasamahan. Bidbid din nila ang kanilang mga anak dahil naniniwala silang mahalagang family bonding ang pagsali sa prosesyon ng Poong Jesus Nazareno.
Ano namin, kalakasan saka sa pamilya.
Patuloy po ang sinasagawa nating pagbabantay dito sa Minor Basilica National Shrine of Jesus Nazareno o Quiapo Church. At mas pinaigting pa nga po yung seguridad na ipinatutupad at kaugnay po niyan, makakapanayam po natin ng live dito po sa ating kinaroroonan si uh, Manila Police District Director, Police Brigadier General Arnold Tomas Ibay. Magandang umaga po sa inyo, General.
Magandang umaga sa inyo, Ma'am Marisa, sa lahat ng uh, ating televiewers.
Una po sa lahat, sir, kumusta na po yung security situation natin? Nasaan na po yung uh, uh, andas sa mga sandaling ito?
Ayon sa report sa atin, na uh, approaching na po ng Maria Orosa along Burgos.
Mm-hmm.
Uh, tuloy-tuloy naman po ang usad. Kaya lang, uh, uh, marami pa rin pong nag-a-attempt na sumampa na hindi po natin, yes, hindi natin mapigilan yung kanilang pagsampa at sumasalubong na siyang nagpapabagal sa daloy ng ating prosesyon.
Ah, meron pa rin. Pero parang mas napansin po namin na medyo mas bumilis. Mas bumilis nga po ba?
Kanina pag uh, alis sa may Quirino Grandstand, nagtagal po, ano? Kasi nabalaho siya at naharang ng maraming mga deboto natin.
Hmm. Deboto.
O nagtagal po ito sa may tapat po ng Station five. Pero nung nakalabas na doon, nakaalis sa pagkabalaho, ay tuloy-tuloy na papunta dito sa may intersection ng Roxas Katigbak.
Mm-hmm.
Kaya lang marami na namang sumalubong ng mga deboto doon. So nagba- bumagal na naman kanyang uh, uh, andar.
Oo. Pag-andar.
Yes.
Ano po ang gagawin dun sa mga nagpupumilit pa rin uh, makaakyat? Kasi di ba paslant na yung harapan nun? Dapat medyo dudulas na sila kapag uh, aakyat?
Yes, ayun na yung innovation, ano. Kaya lang uh, ang, ang uh, gagawin natin dito ay yung kapwa na rin nila deboto ang nakikiusap sa kanila at pinakikiusapan na wag nang sumampa, ano. Yun ang uh, napag-usapan at yun naman ang naririnig natin kasi meron naman silang hawak na megaphone na ginagamit nila sa pakikipag-usap o pagsaway dito sa mga nagpupumilit na sumampa.
Mm-hmm. General, may isa pa po kasing observation. Dati, nung mga nakaraang mga traslasyon, kapag uh, nagsimula na yung uh, traslasyon mismo, hindi na nagpapatuloy yung pahalik kasi yung mismong poon, yun yung ipinoprosesyon. Ngayon po, nagpapatuloy. So, may iba pa pong imahen, ibig sabihin na ginagamit ngayon para sa prosesyon at merong naiwan po dun sa Quirino Grandstand para sa pahalik o pagpupugay.
Tama po kayo, uh, iba po yung uh, pinrosesyon, iba rin po yung iniwan sa pahalik. At uh, yes, uh, ang uh, nakikita nating dahilan dito ay para maprotektahan yung relic mismo, kaya nasa loob na mismo siya ng enclosure, ano?
Ano po ang dahilan? Mm-hmm.
At kaya ngayon, ang po pwede lang po pahiran ng uh, ng ating mga panyo o mga bimpo ay ito pong casing at saka ito pong krus na nakausli sa likod.
Mm.
At yun na lang napaglalambitinan itong nagpupumilit na umakyat.
O kasi dati, yung ah, hinahalikan o pinupunasan, yun din yung ipoprosesyon.
Yes.
So nahahawakan, nasisi, may tendency po bang masira yung poon dahil sa tagal nito?
Yes, meron. Uh, yes, at uh, mata- ano na, matagal na uh, yung relic na ito. At siguro uh, pinoprotektahan na rin ng simbahan para sa mga tumagal pa ito at sa mga matagal na panahon ay eh, marami pa po makapagpugay sa kanya.
Mhm. Alright, kumusta po yung crowd estimate? Dumami po ba o mas kumonti ngayon at ah, meron na po bang napaulat na mga emergency situation so far?
Sa nakita namin yung sa Quirino Grandstand, ganun pa rin just like last year, ano?
Mhm.
At with regards to the tally ng mga nagkaroon ng emergency cases, wala pa po kaming nare-receive.
Alright.
Uh, siguro mga in an hour, makakakuha na kami ng data.
Meron po ba tayong paalala doon sa mga paalis pa lang po ng kanilang mga tahanan at ah, hahabol sa traslasyon o di kaya ay pupunta rito sa Quiapo Church para magsimba?
Yes, uh, inaanyayahan natin kung sakali pumunta na sila habang malamig pa ang panahon. At uh, sana yung mga sasalang sa prosesyon, wag na po nating salubungin at wag na rin po nating sampahan yung andas para lalong maging maayos na maghapon itong ating prosesyon.
Mhm. Alright, maraming maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin at sa inyo pong panahon. Ingat po at good luck for the rest of the day. Manila Police District Director General Tom Ibay. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you.
God bless po.
Magandang umaga. God bless you.
Happy Fiesta!
Happy.
Habang maraming deboto nasa Quirino Grandstand, dumagsa na rin ang mga deboto sa Quiapo Church kagabi pa lang. Alamin natin sitwasyon doon. May unang balita live si E J Gomez. E J.
Igan, gabi pa nga lang ay marami na ang nagtungo rito sa Quiapo, Maynila para nga makiisa sa pista ng Poong Jesus Nazareno ngayong araw. Marami sa kanila no, duma- dumalo muna sa mga misa bago ang opisyal na simula ng prosesyon at paggalaw ng andas.
Madaling araw pa lang, napuno na ng mga deboto ang Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Oras-oras ang misa na dinaluhan ng mga namamanata sa Poong Jesus Nazareno na nanggaling pa sa iba't ibang lugar.
Taon-taon nakamamangha ang pagpapakita ng debosyon ng mga Pilipino sa Poong Jesus Nazareno. Marami pa rin sa mga deboto ang wala pa rin sapin sa paa bilang pagpapakita ng sakripisyo.
Para sa akin po, yung meaning ng pa- paglalakad ng nakayapak is pakikiisa kay Kristo. Kasi si Kristo, simula nung hinatulan siya, nakapa siya, tapos hanggang sa pagpapako sa, sa kanya sa krus, nakapa siya. Hindi po namin alintana yung madumihan.
Kabilang ang mga kabataan sa mga debotong namamanata taon-taon.
Yung ibang mga kabataan po kasi marami pinagdaraanan sa buhay, like depression, anxiety. So, itong traslasyon na to, ito yung way para magpasalamat kay Lord, humingi ng tulong, humingi ng tawag sa tawad sa mga nagagawa namin pagkakasala.
Ngayong twenty twenty-five, ayon sa mga otoridad, inaasahang aabot sa humigit kumulang six point five million ang sasama sa prosesyon. Ilan sa mga deboto may bitbit pang mga imahen para raw mabendisyonan.
Okay lang po kasi nagbibigay naman siya sa amin ng lakas eh. Halos matanda lang si Nazareno dito kasi bata pa po ako, ano na namin to. Ninyo na namin to.
May ilang deboto naman ang nakakostume pa, gaya ng mag-asawang si Lovely at Al na bumiyahe pa raw mula Jacksonville sa Florida, U S A. Kasama raw sa kanilang taunang panata ang pagbibigay donasyon at tulong sa kanilang mga kababayan.
Limang eroplano po ang aming sinakyan, makarating lang po at para makita ang ating Senyor Mahal na Poong Nazareno. Siya po ay uh, talagang nag uh, miracle sa akin to help this world and, and be His humble servant.
We've been doing this for five years, helping them without no return. We, it's just a free box with the used clothes, uh, kids' uh, toys and shoes and dress and everything. And we
Dito sa Quiapo, Maynila, mahigpit ang seguridad. May mga P N P personnel na nakadeploy sa loob at labas ng simbahan. Sa entrance patungong Basilica, masusing chinecheck ang mga taong pumapasok. Gayon din ang bitbit nila mga gamit na dumadaan sa mga scanner. Ilan sa mga nakumpiska ng illegal items ay mga kutsilyo, gunting, cutter, vape, lighter at posporo. Sa labas naman, may nakaantabay na mga fire trucks. Gayon din ang mga designated medical stations para sa mga kakailangan ng first aid sa traslasyon.
Igan, nandito tayo sa gilid ng kalsada ng kahabaan ng Quezon Boulevard at uh, mula rito sa kinatatayuan natin, no, ay kita yung basilika at doon naman makikita natin na makapal na yung uh, tao, talagang uh, marami na mga, mga deboto at nakikita natin na marami pa rin ang pumapasok doon sa simbahan, no, dahil yan sa may kada oras na misa. Dito naman sa labas, nako Igan, Uh, kanya-kanyang upo, higa at pagpapalipas na ng oras yung ating mga deboto, no, habang uh, yan ay hinihintay yung uh, pagdating ng imahen ng Poong Jesus Nazareno. Ayan, nakikita ninyo, no, uh, kanya-kanyang ano sila, uh, ganap sila habang uh, uh, hinihintay nga ilang oras na pagdating ng imahen dito sa Quiapo, Maynila. Yan muna ang latest mula rito sa Quiapo, Maynila. E J Gomez para sa G M A, G Integrated News.
Hindi maikakailang ramdam na ramdam ang debosyon ng mga debotong nakikiisa sa prosesyon ng Poong Jesus Nazareno sa Maynila. Mula sa pagpila, pagdarasal at pakikiisa sa prosesyon. Live mula sa Quirino Grandstand, may unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Igan, buhay na buhay ang pananampalataya kay Poong Jesus Nazareno mula sa Misa Mayor na sumalubong sa pista hanggang sa pagsisimula ng mismong traslasyon kanina mag-aalas singko ng umaga.
Libo-libong deboto, libo-libong mga tuwalyang winawagayway, libo-libong panalangin, iisang Poong Jesus Nazareno. Binuhay ng matingkad na pananampalataya sa Poong Jesus Nazareno ang Misa Mayor sa Quirino Grandstand kanina. Ang ilan naluha sa pagdarasal, ang iba naman napaluhod ng kanilang pananampalataya.
May pag-asa tayo dahil buhay si Jesus Nazareno. May pag-asa tayo dahil buhay ang mahal na Senyor. Sa tuwing sumisigaw tayo ng Viva sa mahal na Senyor, sinasabi natin na buhay ang mahal na Senyor. Buhay ang pag-asa natin dahil buhay ang mahal na Senyor.
Si Nanay Susan halos isang dekada nang namamanata kasama ang pamilya niya. Ang asawa niya, napako raw ang mata noong nineteen ninety-seven. Pero sa kabila ng pagsubok na ito, napuno pa rin ng mga milagro ang buhay nila.
Hindi kami pinabayaan. Binigyan kami ng ibang hanap buhay. Lahat na mga pagsubok sa buhay namin, sa kanya lang ako nagtatiwala. Because talagang na-feel ko na hindi kami niya pinabayaan. Ramdam ko talaga.
Hindi lang mga pamilya at magkakaibigan ang pinagsama-sama ng pananampalataya kay Nazareno. Ang grupo ni Nanay Rosita, hindi magkaano-ano, pinagbuklod ng kanilang panata. Pero hamon daw ngayon na maipasa ito sa bagong henerasyon.
Hanggang ngayon, dinadasal ko, may tumanggap sana na magampanan yung aming ginagampanan para matuloy-tuloy ang pananampalataya namin sa Kanya.
Ayon sa Philippine National Police, humigit kumulang sandaang libong deboto ang sumalubong sa pista ng Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand kaninang hating gabi.
Relatively uh, peaceful at maayos naman po yung uh, ongoing uh, mass po para po sa Poong Nazareno.
Igan, uh, umarangkada ang traslasyon eksaktong four forty-one ng madaling araw matapos ang panalangin sa Bukang Liwayway. Ayon sa updated crowd estimate ng Nazareno Operations Center, umabot sa two hundred twenty thousand ang dumagsa rito sa Quirino Grandstand uh, mula three A M hanggang four A M. Yan ang unang balita mula rito sa Quirino Grandstand. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Karoon din po ng kaguluhan sa mga deboto sa bahagi ng Katigbak Drive sa Maynila. May unang balita live si John Consulta. John?
Igan, personal nga natin nasaksihan kanina yung uh, nagkaroon ng konting rumble, no, na malapit ilang metro lang ang layo mula sa andas nang uh, ito'y uh, nagsimula na nga gumalaw. Sa ating uh, kuha, makikita natin na mayroong mga lalaki na nagpapalitan ng suntok at uh, maya-maya na lamang ay bigla na lang uh, lalabas itong lalaki na wala na siya. Yung, yung kanyang t-shirt na pangdeboto ay uh, tinanggal daw at yung kanyang sando ay punit-punit. Pinasok siya sa loob ng uh, presinto dahil siya raw yung nanuntok sa ilang mga deboto, Igan. Pero sa kanyang uh, pahayag, no, sa ating, ating uh, nakapanayam itong uh, debotong ito, sinabi niya na yung kanyang kaibigan daw na nasa sa kanyang likod, yung uh, aksidenteng nakatama doon sa isang grupo ng uh, mga kabataan at uh, siya daw yung napagbalingan, kung kaya't uh, yun nga, no, medyo talagang may mga sugat siyang natamo. At sa ating uh, uh, pagkakipagtanong sa P N P ay patuloy na iniimbestigahan ang insidenteng ito. Samantala, Igan, uh, nung nangyari ito, four fifty-one, kasalukuyang uh, naipit yung andas noon sa may kanto ng uh, Katigbak Drive dahil uh, kumalso to. So nabangketa siya at tumama doon sa railings. At uh, sinamantala ng ilang mga deboto na umakyat sa railings para makapunas doon sa andas. No? So yun yung mga panahon na yon kung kaya't uh, medyo talagang tensyonado yung mga uh, oras na yon. Pero nung kinalaunan ay namagitan din ng P N P at uh, napahupa ang sitwasyon at tuluyan nakaandar na nga yung andas. So yan muna latest mula rito sa Quirino Grandstand. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat, John Consulta. Bukod sa Maynila, ipinagdiriwang din sa iba pang bahagi ng bansa ang pista ni Jesus Nazareno. Sa Davao City, maaga ring sinimula ng bersyon nila ng traslasyon. May unang balita live si Argil Relator ng G M A Regional T V. Argil!
Igan dinaluhan ng mga deboto ng Poong Jesus Nazareno ang traslasyon kaninang madaling araw bilang pagdiriwang ng ikalabing anim na kapistahan ng Black Nazarene Chapel dito sa Davao City. Alas kwatro trenta ng madaling araw nang simulan ang traslasyon ng Poong Jesus Nazareno mula sa Black Nazarene Chapel sa Newland Zona, Matina, na sakop ng San Pablo Parish sa Davao City. Mula sa chapel, binaybay ng karong sakay ang imahen ang mga pangunahing kalsada ng Barangay Matina Aplaya at Barangay Matina Crossing. Habang tumatagal ay mas nadadagdagan ang mga nakikiisa sa traslasyon. Bit-bit ng mga deboto ang kani-kanilang imahen ng Poong Jesus Nazareno at ang nakasinding kandila habang taimtim na nag-aalay ng dasal. Umabot ng dalawang oras ang traslasyon at mag-alas sais trenta na ng umaga na ibalik sa Black Nazarene Chapel ang imahen. Mahigpit naman ang pinatupad na seguridad sa mismong chapel at sa pagdaraos ng traslasyon. Ang imahen ng Jesus Nazareno dito ay replika ng nasa Quiapo sa Maynila.
Igan, kakasimula lang ng unang misa na dinaos dito sa Black Nazarene Chapel. Samantala, dinagsa rin ng mga deboto ang traslasyon ng Poong Jesus Nazareno sa Cagayan de Oro City mula sa Saint Augustine Cathedral papunta sa Jesus Nazareno Parish. Igan.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V. Mula Amerika, dumiretso ang aktres-comedian na si Rufa Mae Quinto sa National Bureau of Investigation o N B I para sumuko kaugnay sa kasong isinampa sa kanya bilang endorser ng kumpanyang Dermacare. Panawagan ng aktres sa publiko, pakinggan muna ang buong kwento dahil biktima lang din daw siya. May unang balita si John Consulta.
Hi! Welcome to me in the Philippines. Yes, I surrender myself.
Paglapag ng eroplanong sinakyan ng aktres na si Rufa Mae Quinto mula San Francisco, California sa Amerika, sinilubong siya ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation kasama ang kanyang abogado. Mula sa N A I A sa Pasay, diretso sila sa head office ng N B I para sumuko.
Kamusta po kayo, ma'am? How are you?
Okay naman, medyo pagod kasi galing U S. Mm. Antok.
Matapos dumaan kay N B I Director Jaime Santiago, prinoseso ang mga papeles kaugnay sa kanyang pagsuko.
Biktima din po tayo, kaya lahat haharapin, go, go, go.
Mike Boss.
Hindi maganda kasi reputasyon na ko na yung sinisira dito. Kaya rin haharap ako para i-clear ko yung name ko. Sa totoo lang, dapat ang, ang, ang hanapin nila yung may-ari. Wala naman akong kinalaman sa kanila. Hindi ko naman sila na-meet o nakilala. In fact, ako din, hindi rin ako nabayaran. Nag-bounce lahat ng cheque.
Ayon kay Rufa Mae, biniktima rin siya ng kumpanyang Dermacare nang kunin siyang endorser.
Yung pumirma ako, tas first down, talbog. Second down, talbog. So, puro bounce. Hanggang sasabi, sorry. Kinancel din nila ako as endorser.
Presumed innocent unless proven guilty. Ah, kaya binibigay naman natin sa kanya yung assistance, hindi naman siya pusakal na kriminal. Ah, ayun. At sabi ko sa agents ko, tulungan nyo, makapagpiyansa, asistihan nyo. No? Ay, hindi tayo nang iipit ng tao kahit sino pa man siya.
Mula N B I sa Pasay, nagtungo ang grupo ng aktres sa Pasay Hall of Justice para maghain ng piyansa.
We were posting bail, almost done na sana kami. Biglang sumama yung pakiramdam ni Miss Rufa Mae Quinto. Medyo nag-shoot up yung blood pressure niya. Probably due to stress or jet lag, yung pagod. Um, but I think it's stress. We will continue uh, the bail process first thing in the morning.
Disyembre noong nakaraang taon nang kumpirmahin ng kanyang abogado ang warrant of arrest ng Pasay R T C laban kay Rufa Mae sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code, kaugnay ng kanyang pagiging endorser ng Dermacare. Sangkot umano siya sa pagbebenta at pag-aalok ng security sa Pilipinas nang walang pahintulot mula sa S E C. Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Dermacare ukol dito. Apila ng aktres, huwag sana siyang husgahan at pakinggan muna ang buong kwento bago maniwala.
Sana i-highlight nyo kung kani, sino ba yung kawatan dito. Hindi porkit artista, Ikaw na yung laging nasa news. Diba? Ibig sabihin, kailangan malinaw na hindi lang po ako, kundi yung mismong may-ari ang, ang dapat habulin.
Dawit din sa kaso ng Dermacare ang artista at businesswoman na si Neri Naig Miranda, asawa ni parokya ni Edgar frontman Chito Miranda. Dinakip si Neri pero pinalaya rin matapos kanselahin ng korte ang arrest warrant laban sa kanya. Hindi raw naipagbigay alam kay Neri ang tungkol sa preliminary investigation ng Office of the City Prosecutor ng Pasay. Ito ang unang balita. John Consulta para sa G M A Integrated News.
Mapapanood na rin ng Global Pinoy sa Amerika ang twenty twenty-four Metro Manila Film Festival Best Picture na Green Bones. Ipalalabas ang Green Bones sa Manila International Film Festival sa Los Angeles, California. Mula January thirty yan hanggang February two sa T C L Chinese Theater. Getting ready na ang uh, raw para sa screening doon ng stars ng Green Bones, sina M M F F Best Actor Dennis Trillo at Best Supporting Actor Ruru Madrid.
Bukod sa Green Bones at iba pang entry sa twenty twenty-four M M F F, kabilang din sa labing walong pelikulang Pinoy na ipalalabas sa M I F F ang Hello, Love Again.
Uy! Nice.
Dadalhin natin itong mga films ng Metro Manila Film Fest to Hollywood. Hello Love Again will also be screened at the Manila International Film Fest. So, um, since ang Green Bones ang nanalo na Best Picture natin sa M M F F, uh, isa to sa mga highlights.
Hindi mangyayari yon kundi sa lahat ng mga nanood, sumuporta, naniwala dun sa project. Utang namin yon lahat sa inyo. Ah, salamat po sa lahat ng mga pumunta sa sinehan at gumastos para panoorin tong pelikula namin.
Hindi na rin ako makapaghintay na mapanood po nila ang pelikula na Green Bones.
Hard.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.